Kazel Kinouchi, pumayag sa kissing scene kay Gabby Concepcion. Is a father's wife behind the scenes. Isang bagong tambalan ang umuugong ngayon sa GMA Afternoon Prime. Kazel Kinouchi and Gabby Concepcion, magiging mag-asawa sa My Father's Wife. At heto na, pumayag na nga si Kazel sa isang kissing scene kasama si Kuya Gabby. Handa na ba kayo? Hey, welcome back to Starpulse Z Fam. Don't forget subscribe and like Starpulse Jev. Kung bago ka dito, don't forget to hit like, subscribe, and ring that bell for your daily dose of showbiz, chika, and teleserye tea. Today's headline, Kazel Kinouchi, pumayag sa kissing scene kay Gabby Concepcion. Let's talk about how this surprising on-screen pair is heating up The Father's Wife, at bakit tinatawag itong biggest break sa career ni Kazel. For the first time ever, si Kazel Kinouchi ay makakatambal ang ultimate heartthrob at award-winning actor na si Gabby Concepcion sa bagong drama series na The Father's Wife. At kung akala niyo'y awkward ang setup nila? Aba, hindi raw. Si Kuya Gabby, sobrang kalog lang niya, so you don't really feel the pressure around him. Now that's surprising, right? Sa dami ng naging leading ladies ni Gabby, na puro beauty at husay, aba si Kazel, relaxed at kalmado pa rin sa taping. Pero paano naman sa mas intimate scenes? Ito na nga ang usap-usapan, pumayag si Kazel sa kissing scene, though light lang daw, nakakakaba pa rin. Pero teka, may pahabol si Kazel, insert Kazel's witty quote, "Siya ang kabahan." Sabay tawa, joke lang. Host chuckles on cam, ang kulit ni Kazel. Pero in fairness, kahit biro, confident siya. Malaking tulong din daw ang respeto at sensitivity ng direktor nilang si Aya Topacio. Insert Kazel quote, "Yung director namin, pag may limitations, ina-acknowledge naman niya." Sa My Father's Wife, ginagampanan ni Kazel ang role ni Betsy, ang manipulative best friend ni Gina na ginagampanan naman ni Kylie Padilla. From childhood drama to adult revenge, Betsy is out for something big. Pero wait, may plot twist si Gina, pinakasalan ang boyfriend ni Betsy, para lang makapunta ng Atheist. At si Robert, IDH, Gabby Concepcion, ama ni Gina, galit na galit nang madiskubre ito. Mula dating housemate sa Pinoy Big Brother Teen Clash noong 2010, hanggang sa makasama sa mga Kapuso shows tulad ng Startup Abot Kamay na Pangarap, at The Ilonggo Girl, eto na ang big break ni Kazel Kinouchi. Insert Kazel quote, "First time ko rin na malagay sa poster. Super honored and thankful. Sana ma-exceed ko yung expectations." Deserve mo yan, Kazel. At yes, kontrabida ka man dito, we love a layered villain. Hindi ka naman daw basta masama, hinubog ka ng past mo. Kahit intense ang eksena, off-cam ay masaya raw ang dynamics nila sa set.
Kahit first time niyang makatrabaho sina Kylie Padilla, Jak Roberto, at the rest of the cast, naging comfortable siya agad. Insert Kazel quote, "Kylie is very professional and generous. Aabangan ko yung mga awards niya." Kaya naman guys, tutok na sa My Father's Wife, araw-araw sa GMA Afternoon Prime. Abangan ang kilig, ang kontrabida moves ni Betsy, at syempre ang unang kissing scene ni Kazel with Kuya Gabby. Kayo, what do you think? Bagay ba ang Gabby Kazel pairing? At Team Gina ba kayo o Team Betsy? Comment below. If you enjoyed this video, don't forget to like, share, and subscribe. Click the bell para updated kayo sa lahat ng teleserye chika, only here on Star Pulse The.